Hi guys! Tara, luto tayo ng churros with fillings na Nutella. Ayan na nga, ang sarap-sarap. Mukha lang siyang longganisa pero churros yan, churros. <laughs> Epic fail kasi yung aming ginamit na hulmahan. Ayan na nga, procedure na tayo, mga Mars. Naglagay na nga pala ako ng gatas dyan. 1 cup gatas na fresh milk. Pwede din pong evap. Nasa sa inyo na. And then, half buttered. And then, sugar. 4 spoon. Konting salt. After nyan, naglagay ako ng vanilla para pampabango.